Alam ko na po, Master.
Ha?
Eh, at least nakita kita. <laughs> Oo.
Tignan ko nga ito, ano bang
So, ito yung ano, mga 2 years na siguro. Masakit yung dito sa lower back. Tapos na <laughs> hanggang dito sa may kwan.
Multi-level degenerative disc disease in varying degrees of canal stenosis is detailed above. Straightening lumbar spine. Okay. Sir, ibig sabihin, naiintindihan niyo to?
Oh,
Ito yung impression. Yan yung pinaka-summary ng lahat. Ibig sabihin ng multi-level degenerative disc disease. Ibig sabihin, marami nang may pirat na ano mo, annulus disc. Ano yung annulus disc? Ayan o. Yan. Sinushortcut na lang natin, pirat. Disc disease, ibig sabihin, may sugat yung ano nyo. May iba pang ano. Bukod sa pirat siya, may sugat na siya, punit na siya, gano'n. Ibig sabihin ng disc disease. Nagbabago-bago lang ang katawagan. Pag nagbago yung posisyon, nagbago yung tinamaan ng annulus mo, lumabas yung nucleus pulposus mo sa ano, magbabago yung may tinatawag na herniation, desiccation, protrusion. Yung spinal canal stenosis naman, ang meaning ng stenosis, pagkipot pa rin. Ibig sabihin, kumipot siya kasi may napirat. Yun ang ibig sabihin ng stenosis. Yan. Yan. Degrees of canal stenosis. Okay, stenosis means narrowing. Dito naman yun. Kaya pag nagbago nga yun, ano, dito naman ang tawag ng stenosis. Dito naman sa mga compression dito. Mga desiccation sa gilid, ganyan, compression. Para na-explain ba sa inyo yun? Ganun. Yung itong, yung isang part ang medyo malala-lala. Pero lahat yung pirat na. Itong pinakamalala, sir, yung mga ganito. Yan, yung sumobra-sobra. Itong L4, L5. L3, L4. L4, L5. Yan, yung mga yan. Yan mga yan, oh. Yan, oh. Yung mga sumusobra-sobra. Yan.
Doon naman siya sumasakit pag may mga medyo madami akong ginagawa eh.
Yan, oh. Dito mo malalaman, oh.
Oo.
Tingnan mo, sumobra. Kumbaga, parang nag-extend out siya. Malalaman mo kasi yung lining ng puti. Tingnan mo yung tinulak niya, di ba? Isa, dalawa. Yan, tatlo. Yan, oh, yung masasakit na yan. Yan yung pag nakapagtrabaho ka ng mabigat. Tapos, kasi, meron tayong tinatawag na facet joint. Pag napirat ito, umuusog yung facet joint. Yun yung magki-create ng talagang intense na ano, severe pain.
Umaabot sa
L1, oh, tingnan mo, yun yung ibig sabihin ng multi-level, ibig sabihin multi-level, marami.
Mm.
Mm.
L1, L2, L2, L3, there is diffuse disc bulge. L3, L4, diffuse disc bulge. L4, L5, diffuse disc bulge. L5, S1, diffuse. Diba halos lahat diffuse.
Mm.
Kaya umaabot yung ano niya, sakit niya dito lagi sa kanyang
Ayan, kita mo?
Tapos pag nag-jogging din ako, minsan parang yung pressure andito lang sa
paa.
Wag kayo mag-jogging. Ganito.
Oo, sabi ko oo.
Wag na kayo mag-jogging. Compress na, di ba? Pumutok na nga to.
oo.
Bawal na kayo sa impact.
Oo.
Oo, sabi sa
Bawal na kayo sa impact.
Mm.
Oo, healthy ang pagja-jogging. Pero kung meron kang ganyan, multi-level this
Mm.
diffuse disc, hindi na healthy. Ang pinaka the best niyan, para pawisan tayo, mag-jacket tayo ng parang plastic, yung tawag doon, sauna suits ba tawag doon?
Mm. Oo.
Walking tayo.
Walking lang.
Walking lang.
So wala siyang
Walang compression,
Bawal ka
impact.
oo.
Oo. Kahit sa basketball, hindi na siya pwede, no?
sa ganyan kasi
Oo,
shock absorber ng katawan natin yan.
Mm. Oo.
oo.
Eh kung diffuse na nga eh,
Mm.
Oo.
madadagdagan.
Oo.
Ngayon, ito yung annulus disc na, ito yung sample ng annulus disc na napipirat.
Mm.
Lumalabas siya, nasisira.
Mm.
Naiipit ngayon to. Ayan o, ito yung sa anatomy.
Ah. Mm.
Pinagaganong-ganon ko lang kasi ito, andito yung anatomy, ano. Yan.
Mm.
Ngayon, syempre, pag naipit yung mga nerve na yan, yung spinal nerve, eh, ang sakit niyan.
Mm.
Kaya, feeling mo, nakakairita.
Oo.
Hmm.
Matagal ka nakaupo, masakit.
Oo.
Nakatayo ka, masakit. Parang wala kang kalayaan, may masakit talaga. Okay? Yan ang mga magiging, ano, yan ang mga nagiging problem natin.
Mm.
Siyempre, pag hindi na healthy itong disc, kasi dapat ang healthy disc, di ba ganito?
Mm.
Pag hindi na healthy yan, tatamaan ngayon tayo ng degenerative change. Ano yung degenerative change? Yan yung parang magkakaroon ng spar yung buto natin.
Okey.
Yun. Kasi hindi na masustansya to eh.
Oo. Mm.
Hindi. Ganyan ang kalalabasan.
Ah.
Ngayon, ang mangyayari dyan, pag tinreatment natin yan, gagaling din yan. Kaso, hindi na sa right size niya.
Mm.
Tightening disc na siya. Pero wala siyang inflammation. Wala siyang mga
Mm.
impingement. Okay?
Tapos ito, master, yung
Hindi na pwede po mag-basketball ano?
Kung namimiss mo yung court,
Hindi na.
sir, shooting, shooting.
oh, bawal na siya sa matataas na yung malalakas na impact.
Tapos ito, master, yung pag naghiga ako, masakit din to pag lagi sa umaga, pag nag-lean na ano, nagigilid ako.
Sige. Ang
Left ba yun?
Oo, left.
makakabalik ka niyan sa basketball pag nag-tightening disc ka na, pag hindi mo na ito nararamdaman.
Ah, mm.
Kaso, hindi na yung katulad ng laro natin talaga.
Dati.
Mm.
Yung pag tumalon galing sa 3 point, bubuelo, patalon, hindi na natin kakayanin yun.
Oo.
Pwede tayong tumalon, yung magulang na, nakaano na lang tayo. Yung may box out lang, tas gano'n lang.
Mm. Mm.
Makakalaro ka naman yan, hindi naman po pwedeng hindi eh.
Mm.
Makakalaro ka naman yan, kaso hindi na kagaya ng dati.
Mm.
Yung, alam mo na, yung laro natin na, eh, basketball, talon, takbo, talon, takbo, talon, takbo.
Oo.
Balik-balik. Pero kung nakakaramdam ka talaga, huwag mong ipilit ilaro.
Oo.
Pero kung goods ka naman, o di, pwede.
Oo. Pwede.
Pero yun nga, ulit, hindi na talaga yung ano. Nalaman mo na eh.
Mm.
Multi-level. Ibig sabihin, napakarami nun.
So, walking na lang ang ano niya, magandang <laughs> exercise.
The best.
Walking.
The best. Para papawisan pa rin tayo. Sa umaga, magsabay kayo, magbilad kayo sa ano, yung bagong sibol na araw. Yun din kasi ang sabi ng doktor, healthy yun. Yun na yung vitamin D na nare-receive natin eh.
Mm.
Bilad natin yung katawan natin para mainitan tayo. Tayo, sir. Sige. Okay, higa akong patagilid. Nucleus pulposus. Yan, mahalaga yan para sa iyo. Kabilang side. Usog ang konti rito. Sir, ito sir, hindi kaya ng isang bitaw to. Kasi marami talaga siya. L1 hanggang S1. Mapagaling ko man yung L1, L2, L3, L4, matira yung L5, S1. The same pa rin ang kirot yun.
Hmm.
Kailangan talaga may maintain lang to. Pero kahit hindi ka rito magpaano, tuturuan kita ng mga exercise mo para kung sakaling may mga pain-pain pa, pero hindi ka na babalik dun sa intense pain.
Mm.
Tuturuan kita ng mga sikreto. Higa kang patihaya. Yan. Kailangan nyo kasi matutunan yung exercise sa ganito. Meron din sa YouTube, makakadagdag din nyo sa inyo, mga exercise ng sciatica. Naririnig nyo na ba yon? Sciatica exercise. Matuturing na kasing sciatica yan. Kasi nga, sciatic nerve yun naiipit. Lahat ng back pain, pwede nyong tawaging sciatica. Kasi naiipit yung sciatic nerve nyo. Kung nakakaramdam na kayo ng pangangalay, pamamanhid ng paa, Yun na yun. Shortcut is putok na yung pirat yung disc nyo. Maraming hindi nakakaalam yan kasi hindi naman tayo lahat nasa medical field.
Mm.
So, pag nanonood kayo sa akin, kahit pa paano magkakaroon kayo ng knowledge about lower back.
Halos video mo pinapanood.
Anong possible cause nung pag naging pirat yung ano, yeah.
Impact. Tapos, pagbubuhat ng mabigat, dapa ka sir.
Oo.
Impact talaga malakas makano. Tapos yung mga ano, yung mga activity natin na ano, minsan nakakabuhat tayo ng mabibigat talaga eh.
Mm.
Doon lumilis yung facet joint. Pero nauunang munang masira yung ano, yung disc natin. Kasunod na lang yung paglipat ng facet joint. Pag nagpuwersa na tayong bumuhat.
Tsaka yung weight din po ano?
Yes, malaking factor yung weight natin. Siyempre, kung ang impact natin, mas malakas ang impact natin pag mabigat tayo.
Mm.
Parang ano lang din yan eh. Bola, oh. Magaan yung bola. Pag binagsak mo pababa, mahina impact. Pero yung malaking bola, boom.
Mm. Tama.
Diba? Pero ang sagot dito, to treatment, therapy, tapos massage para sa mga kine-create niyan.
Mm.
Kasi pag may impingement, automatic may muscle spasm. Yan ang combination niyan. Okay. Pag walang impingement, walang muscle spasm. Pag walang compress na disc, walang impingement. Nung
Taas ko yung balakang, sir.
Ito, hindi kaya nila. Hindi nyo rin kaya to. Okay, inhale. Exhale.
Yan, mahalaga yan. Diyan ka lang muna, sir. Huwag kang tatayo dyan. Tapos kahit sa higaan, kunyari bago ka matulog, sabihin na natin may nararamdaman kang pain. Gagawin mo yan is exercise lang. Kunyari namamanhid yung dito mo.
Mm.
Ang exercise kasi niyan, ganito. Yan, ipasok mo ng konti dyan, ganyan. Oh. Yung iba kasi parang umuurong na yan.
Oo.
Ganun ang pakiramdam niyan.
Oo.
Ngayon, hinihin natin mo. Okay, 1, 2, 3. Ganun lang kabilis. Kasi pag tinagalan mo rin yan, masakit din yan.
Oo.
Kaya tinuturo ko, yung hindi kayo masasaktan.
Doon sa YouTube, di ba, 30 seconds ang inaano nila eh.
Hindi.
Eh.
Subukan mo tagalan, 30 seconds, ang sakit.
Mm.
Pasok mo ng ganyan, sige. Tagalan mo. Ang sakit.
Mm.
Mm.
Ako wala akong ganyan, pero bago ko yan ina-apply sa inyo, inaano ko muna, tinatansya ko muna.
Oo.
Meron tayong tinatawag na mahina yung pain toleration.
Mm.
Bawat tao, meron tayong kapasidad ng toleration sa pain. Yung iba mahina, yung iba okay lang, malakas.
Mm.
Pero siyempre ako, tinatansya ko na yan.
Mm.
Ako, malakas ako sa pain toleration. Pero pag ginaganto ko, iniinat ko ng ganyan, no?
Mm.
Siyempre, nababanat, sumasakit.
Oo.
Mm.
Kaya, tansya lang, 1, 2, 3, 4, 5. Okay na yun, 1, 2, 3, okay na yun.
Mm.
Kasi ganun din naman eh. Naiinat din eh.
Oo.
Tatagalan mo ng isa, eh kung sumakit nga eh.
Oo.
Oo, tama.
Di ba?
Oo.
Hindi pa unti-unti lang, yung tansya mo lang, oh.
Oo.
Yung kaya lang.
1, 2, 3, okay na yun.
Oo.
Oo.
Oh, di balik mo na lang sunod kaysa naman
Tagalog.
So mga
tagalan mo na, di, sakit ah.
<laughs>
ilang set yun, sir, na 3 repetition, 3 counts.
3 repetition, 3 counts. Ganun lang.
Ah, okey.
Very simple.
Oo.
Tapos, pagtatayo, pag may back pain tayo, tagilid muna.
Oo. Gilid lang. Hindi siya yung ibigla na
Correct, kasi back pain nga eh.
Oo.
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 Pupwersahin mo yung back mo, sige, tagilid. Tayo ka. Yan, dyan ka sa ano. O, mamassage natin dito. Yan, dyan ka lang. Bago ko yan inilalabas sa video, pinagsusubukan ko muna yan. <laughs> Kung mahina man ang ano mo, kaya inaano ko naman yan eh, kung medyo hanggat kaya mo, out ka na pagka ano, ganun lang.
Kaya.
Pero kung kasi pagka walang paliwanag, walang explanation, baka yung gagawa ng ano, siyempre, minsan ay ganun,
Mm.
Kasi na ano talaga ako sa minsan sa magbabasketball, di ko maiwasan <laughs> mag-basketball.
gawin kagad na ano, sablay.
Kaya doon siya na ano siguro na pipit-pit.
Oo. Pit-pit talaga. Kita mo naman, L1, L2, L3, L4, L5, S1. Double-double pa yung bilang. Ba, tignan mo ulit yan.
Lahat lahat ng ano level meron.
Double-double. Lahat. Puro diffuse.
Oo.
Ngayon, para maano nyo, matestify nyo sa sarili nyo, ano ba ibig sabihin ng ano? What is diffuse disc bulge?
Mm.
Yan, i-type nyo lang para mapanood nyo rin kung ano yung animation ng ano yung diffuse disc bulge.
Mm.
Ano yung magiging epekto niyan? Ano yung maiipit niyan?
Mm.
Ganito lang ang sikreto niyan. Tayo ka, sir. Oh. Laksan konti. One, kabila. Ganyan lang. Pagising mo, ganyan lang.
Umaga.
Hindi ka na babalik sa ano.
Once a day. Once a day.
Once a day, pagising mo sa umaga, kahit pa paano.
Mm.
Okay, 1, 2, 3. Kung ano lang maabot. Eh ako, hindi ko rin maabot. Masakit dito sa alak-alakan. Hindi na ako.
Oo. Mm.
Ang mahalaga, walang masakit sa balakang ko.
Mm.
Okay? Yun lang. Tapos, huwag lang maliligo today.
Mm. So tomorrow pwede naman.
Kung gusto
Anong possible na mangyayari?